Multong nakikipag-usap sa panaginip. Chapter 1. Sa isang tahimik na gabi, nagmula ang isang misteryosong presensya sa panaginip ni Miguel. Ang kakaibang tinig na bumabalot sa dilim ay nagsalita, "Miguel, taglay mo ang kapangyarihan ng nakaraan. Ibinabalik ko ang mga alaala na itinago mo."
Curious, nagtanong si Miguel, "Sino ka?" Ang boses ay sumagot, "Ako'y isang kaluluwa na naghahanap ng katarungan, nasa iyong mga alaala ang sagot sa mga katanungan mo."
Sa paglalakbay sa kakaibang mundo ng kanyang sariling nakaraan, nagsimula si Miguel sa pag-uncover ng mga lihim ng kanyang pamilya at ang misteryo ng kamatayan ng isang kaanak. Subalit, bawat pagkilos niya ay nagbubukas ng mas malalim na sekreto, at nagiging mas komplikado ang palaisipan.
Sa bawat kakaibang lugar na kanyang nararating sa kanyang panaginip, bumabalik ang mga alaala na nagdadala ng lihim at panganib. Kasabay ng pag-usbong ng kakaibang kapangyarihan sa kanya, napagtanto ni Miguel na siya ang hinihintay na magsagawa ng isang mahalagang misyon na makakapagbago sa takbo ng kanyang buhay at ng kanyang mga ninuno. Sa pangalawang kabanata ng kakaibang paglalakbay ni Miguel, mas lumalim ang kanyang ugnayan sa makamultong presensya sa kanyang panaginip. Isang gabi, habang natutulog siya, ipinakita sa kanya ang isang lugar na puno ng mga tanong sa kanyang isip. Ang makamulto ay bumulong, "Miguel, ang lugar na ito ay ang limbo ng mga lihim, dito nahuhulog ang mga katanungan ng mga taong may kakayahan tulad mo." Naglakbay si Miguel sa lugar na iyon, kung saan nakatagpo siya ng mga kaluluwa ng mga naunang may kapangyarihan. Bawat isa sa kanila ay may kakaibang kwento at lihim na bumabalot sa kanilang pagkatao. Sa bawat pakikipag-usap, unti-unti niyang nakuha ang mga piraso ng puzzle ng kanyang misyon.
Sa paglipas ng oras, natutunan ni Miguel na ang kanyang kapangyarihan ay may kaakibat na responsibilidad. Kailangan niyang balansehin ang kanyang sariling landas at ang pangangailangan ng mga kaluluwa na nangangailangan ng tulong. Subalit, may isa pang masalimuot na revelation na naghihintay sa kanya sa gitna ng limbo. Ang boses ng makamulto ay bumalik, "Miguel, ikaw ang huling susi sa pagwawakas ng aming paglalakbay. Ang tanong, handa ka bang tanggapin ang kapangyarihan at misyon na ito?" Sa ikatlong kabanata ng kaharian ng mga panaginip ni Miguel, sumalampak siya sa gitna ng labirintong itim at puti. Sa bawat kanto, naririnig niya ang mga pagbulong ng mga naunang may kapangyarihan, nag-uukit ng kanilang mga pangalan sa kanyang isipan.
Habang patuloy siyang naglalakbay, isang malamlam na liwanag ang bumukas sa harap niya, at doon ay nagtagpo sila ng makamulto na presensya na nag-uukit ng paglalakbay niya. "Bilang kaalaman mo ay kalahating lalakarin na ang iyong nararating, Miguel. Ngunit ang tunay na pagsubok ay naghihintay pa. Ang puso mo ang susi sa iyong hinaharap," ang sabi ng makamulto habang ang kanyang mga matay kumikislap ng misteryo. Sa bawat hakbang ni Miguel, lumilitaw ang mga hinanakit at pangarap ng mga kaluluwa sa paligid. Naging bihasa siya sa pag-unravel ng mga kwento, nagiging daan ito upang mapalapit siya sa kanilang mga puso at bigyang linaw ang kanilang mga tinatagong lihim. Habang dumadaloy ang kwento, nadama ni Miguel ang paglago ng kanyang sariling kapangyarihan. Subalit, sa pag-aakyat ng kanyang kakayahan, napagtanto niya ang bigat ng responsibilidad na dala nito. Paano niya ito magagampanan ng hindi iniilawan ang mga yugto ng kanyang sariling pagkatao? Sa pagtatapos ng kabanatang ito, nagtagpo sila ng makamulto sa gitna ng pinto ng mga pag-asa. Ano kaya ang bumabalot sa likod ng pintong iyon, at anong mga hamon ang naghihintay kay Miguel sa sumunod na yugto ng kanyang paglalakbay sa kaharian ng mga panaginip? Sa ikaapat na kabanata, binuksan ni Miguel ang pinto ng mga pag-asa, at natagpuan niya ang sarili sa isang kaharian ng mga ilaw at kulay na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang makamulto ay naglakbay kasama niya, nagdadala ng kakaibang kasiyahan sa bawat hakbang. "Doon sa lugar na ito," sabi ng makamulto, "ang bawat ilaw ay nagrerepleksyon ng pag-asa ng mga taong dumadaan sa matinding pagsubok." Sa bawat pag-ikot ng kanyang palad, napagtanto ni Miguel ang kapangyarihan ng kanyang sariling damdamin at pag-asa. Nararamdaman niya ang bagong sigla na nagmumula sa kanyang puso, at sa bawat kilos niya ay nagiging bahagi siya ng pag-angat ng mga naglalakbay sa kaharian ng mga panaginip. Ngunit sa likod ng kasayahan, isang anino ang bumabalot sa mga ilaw. Isang lihim na nagdadala ng pagdududa at takot. Ang makamulto ay bumulong, "Miguel, sa likod ng mga ngiti at liwanag ay may itinatagong dilim. Handa ka bang harapin ang malalim na kahulugan ng iyong pag-asa?" Ang kanyang puso ay nagdadaloy ng takot, ngunit sa kabila nito, may lakas ng loob siyang sumabak sa paglalakbay patungo sa kaharian ng pag-asa at pag-alam. Ano kaya ang naghihintay sa kanya sa kabila ng lihim na ito, at paano niya haharapin ang pagsubok na nag-aalab sa kanyang pag-asa at determinasyon? Sa ikalimang kabanata, naranasan ni Miguel ang pinakamalalim na bahagi ng kaharian ng mga panaginip. Dinala siya ng makamulto sa isang lugar kung saan ang mga bituin ay nagtatago ng mga kasaysayan ng mga pusong naglalakbay. Ang makamulto ay nagsalaysay, "Miguel, bawat bituin ay may kwento ng lungkot, saya, at pag-ibig. Sila ang mga saksi sa mga paglalakbay ng mga naiwang puso sa mundong ito."
Sa pag-aalon-alon ng kanyang damdamin, nakipag-ugnayan si Miguel sa mga bituin. Isa-isa, bumukas ang mga alaala ng mga nagdaang panahon, nagdadala ng pang-akit at pagmamahal. Sa gitna ng mga bituin, nakatagpo siya ng isang misteryosong anghel na nagbigay babala tungkol sa isang malakas na puwersa na naghihintay sa kanya. "Ang iyong puso ay magiging susi sa pag-alsa ng kapangyarihan," ang sabi ng anghel, "ngunit ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa iyong kakayahan na yakapin ang lahat ng aspeto ng iyong sarili, pati na ang dilim na nagdadala ng takot." Sa paglipas ng mga oras, nauunawaan ni Miguel ang kahalagahan ng pagkakaroon ng bukas na puso. Bawat kahinaan at kahusayan niya ay nagiging bahagi ng kanyang buong pagkatao. At habang lumalim ang kanyang ugnayan sa mga bituin, natutunan niyang tanggapin ang kanyang sariling pagiging bukas para sa pagbabago. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, bumabalik sila sa Pinto ng Mga Pag-asa, na may mas malalim na pang-unawa at handang harapin ang susunod na yugto ng kanilang paglalakbay. Ano kaya ang naghihintay sa hinaharap? At paano magiging bahagi si Miguel ng pag-unlad ng kanyang sariling kwento sa kaharian ng mga panaginip?
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.